Malabong salamin, hindi klaro kung sino ka, pero sa likod ng maskara, di ko na makita. Pakitang-tao, drama na parang pelikula, pero script mo'y peke, puro kasinungalingan ang titula. Ang yabang mo'y sagad, parang agila sa ulap, pero sa lupa, ugali mo'y tila isang bulok na panulat. Walang kwenta ang pera, yan ang sabi mo, pero sa dulo, pag di mo nakuha, todo paninira at sakit sa ulo. Para kang ginto, pero kinakalawang sa loob, makinang sa umpisa, pero bulok na ang baon. Di mo kailangan magkubli, dudut-ito'y halata. Sa galaw mong tuso, kita ko na ang drama. Manipulasyon ang laro mo, bida-bida sa eksena, pero sa likod, ikaw pala ang tunay na problema. Tunay na problema, tunay na problema, tunay na problema.
Bakit ganyan, parang ang dami mong mukha? Nagpapanggap na tunay pero peke ang gawa.
Dudut-dulot ng kaplastikan, di mo mahahalata. Sa bawat baitang, tinatapakan ang iba. Nagpapakabait sa harap, demonyo sa likod. Ganito ka pala, di ko na kailanman malilimot. Ikaw ang tipo ng taong may pakpak sa harap, pero buntot ng ahas sa likod mo'y lumalabas. Parang apoy na giniginaw, walang tamang direksyon. Ang galing mo maglaro ng puso't intensyon. Pakikinig mo'y parang utang, laging may bayad pag hindi mo gusto. Parang ulan ka na lang na pasaway at walang utang na loob. Yan ang sigaw mo, pero lahat ng tulong, sarili mong inangkin ang todo. Dudut, tot, tot ang paraan mo, di ko na kaya. Ikaw ang sanhi ng sugat sa mga taong nagtiwala. Ang tapang mo sa kwento, pero duwag sa katotohanan. Pangalan mo'y paninira, armas mo'y kasinungalingan. Lahat ng makuha gamit ang talim ng dila. Basta't may benepisyo makukuha, kakapit ka ng parang linta. Kakapit ka ng parang linta.
Bakit ganyan, parang ang dami mong mukha? Nagpapanggap na tunay pero peke ang gawa.
Dudut-dulot ng kaplastikan, di mo mahahalata. Sa bawat baitang, tinatapakan ang iba. Nagpapakabait sa harap, demonyo sa likod. Ganito ka pala, di ko na kailanman malilimot. Ikaw ang alas ng kalokohan, hari ng kasinungalingan. Pasan mo ang yabang, wala kang kalaban-laban. Pag di mo nakuha, biglang magbabago. Para kang teleserye, puro fake ang eksena mo. Ang drama mo parang pelikulang pirata, nagkukunwari sa harap, pero halata sa galaw mong sala. Kahit anong gawin, lalabas din ang tunay. Ikaw ang gabing walang bituin, puro dilim, walang kulay. Dudut ka man sa diskarte, di ka na makalulusot. Nakikita na ng lahat ang iyong pusong bulok. Sa sarili mong laro, ikaw ang talo. Kaya't hanggang dito ka na lang, sa dulo ng kwento.